Balita mula sa Mindanao, tulong-tulong na ang lahat sa manumanong paghuhukay sa landslide site sa ikatlong araw ngayon at may mga backhoe na ring nag-ooperate sa site na pagmamayari ng Apex Mining. Subalit, binalaan ng mga operators na dahan-dahan lamang sa pagkalkal ng lupa at baka may mga buhay pa umanong matatamaan ng bakal. Labis ang tuwa ng mga rescuer na makarinig sila ng tila iyak ng bata sa ilalim ng kinatatayuan nila sa landslide site. Ayon kay PDRRMO spokesman Edward Macapili, gamit ng piko at pala natunto nila ang ingay mula sa bata at matagumpay nilang nahugot ito ng buhay. Sa balitang ito, karamihan sa mga nakaantabay na mga kaanak at asawa sa Incident Command Center ay nabigyang pag-asa na sana'y buhay pa rin ang mga natabunan nilang mga mahal sa buhay. Umaakto namang Incident Post Commander si Congressman Roel Peter Gonzaga at sa report mula sa kanila kahapon, out of initially 86 numbers of employees ng Apex Mining na natrap, 45 na ang na-rescue sa kanila na may tatlong individuals na nasa critical condition. Habang patuloy ding pahirapan ang cellphone signal sa area at nagpapasalamat naman ang lahat sa Emergency Communications Team ng 101st Infantry Brigade ng 10th ID at nag-establish ng radio contact within the affected vicinity as a temporary command post lamang nagkakaroon ng nasabing communication. Kaugnay naman sa panahon ngayong araw dito sa Mindanao, ayon pa rin sa DOST Pag-asa, meron pa ring banta ng easterlies at localized thunderstorms na maghahatid pa rin ng mga banta ng mga pagbaha at landslide sa area. Mula sa 31 na mga na-rescue, umakyat na ito ngayon sa pagkakarescue ng bata sa 32 rescued individuals. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.